Ayun oh, di sila nagpapansinan oh. Aalis na yan. Aalis na yan. Pero nandito lang yung idol niya si Vince. Vince. Ang problema ni Kikay man. Ang problema ni Kikay.
Di pinahiram ng motor.
Hindi, may sinabi nga daw kanina eh. Hindi daw kinis, kaya ano. Hindi, sabi ko, kaya anong problema mo? Ba't malungkot ka? Sabi niya, hindi ako kinis. Hindi mo pala kinikis eh. Ba't di mo kasi kinikis man? Tapos hindi ka pa daw kilala. Hindi ka kilala. Ginata na naman ni Enad, si Kikay at si Vince. Aray. Ay, umiyak. Umiyak, umiyak. Kaya pala. Parang may nangyaring di maganda. Ay, wait lang. Kala mo nakalimutan na kita. Oy, kala mo nakalimutan na kita. <laughs> Ano kaya? Bakit kaya? Anong nangyari? Ano kaya ang nangyari sa kanilang dalawa? Kasi si Kikay wala na eh. Andun, umalis na. Tingnan natin. Wala eh. Umalis na si Kikay. Nandun, ano kaya? Wala na. Yung bata natin, sawi, ayun oh. Ano nangyari sa kanila? Naghiwalay silang dalawa ngayon. Yo. <laughs> Hindi ka kilala ni Kikay man. Hindi ka kilala. Napapalamig na lang. Pan-trending.